Hello mga kalaki, kamusta po kayo? Maraming maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta niyo po sa amin. Nakapagpanalo na naman po tayo ng 2-digit lucky number STL po para po sa mga followers natin yan nakatutok po lagi po para sa atin. Ano po mga kalaki, may mga lucky numbers po tayong ibibigay ngayon. Baka gusto niyo po mga tips po ito, mga code para po sa mga 6-digit lucky numbers po na sinumada ko po ngayon po galing po sa libro po ni Lola Carmen. Ano po? Ito po ay mga 6-digit lucky numbers na 642, 645, 649, 655, at 658, Pilipinas at ibang bansa po mga kalaki. Sa mga gusto pong kumuha at kunin ang lucky numbers namin, abay ikunin nyo na po yung listahan nyo at ibibigay ko na po sa inyo. Malay mo, ikaw na pala ang aming susunod na winner at milyonaryo. So mga kalaki, kunin nyo na po mga listahan nyo at sabay-sabay po tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging syempre milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tutok na po rito. At syempre ngayon pong alas 11 ng umaga habang nagla-lunch po kayo dyan, yung iba habang kumakain na dyan, yung iba habang nagpe-prepare dyan, open nyo na po yung cellphone nyo at kunin nyo na po ang mga 6-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa abroad. 10-digit lucky numbers. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 24, number 38, number 39, number 21, number 17, number 63, number 44, number 48, number 51, at number 19. Sunod na po natin ang 8-digit lucky numbers. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 13, number 4, number 29, number 37, number 18, number 12, number 6, number 4. Ayan po mga kalaki. At syempre po, ang 7-digit lucky numbers naman, ito na po. Number 15, number 27, number 38, number 3, number 5, number 19, at number 16. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Number 21, number 22, number 3, number 6, number 11, number 17. Ayan po mga kalaki. At syempre po, ito naman po ang 6-digit 0 to 9. Number 3, number 1, number 5, number 5, number 8, at number 2. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang 5-digit lucky numbers. Abroad, kunin mo na. Number 14, number 26, number 39, number 36, number 8, At syempre po mga kalaki, yan na po mga lucky numbers natin abroad. Aba, lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalaki at po mga prices natin sa Pilipinas. Aba, kung gusto mo po mga kalaki na subukan ang lucky numbers namin, panoorin po at ibibigay ko na po sa inyo. Pero bago yan mga kalaki, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin ha. Sa mga baguhan po dyan na mga nanonood sa amin, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po Red Parunquin. Tignan niyo po ang followers. Dapat meron pong 400,000 followers. Check kami po yan. Tapos meron po tayong second account na Red Parunquin din na naka-yellow t-shirt ako. Ito mismo, nakasama ko po si Lola Carmen na may 51,000 followers. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media sa Facebook at meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers din, mag-suggest, magpa-code at mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, nag-share ng mga video, heart ng heart, automatic po mga kalaki, padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger nyo. Okay, tandaan nyo po mga kalaki ha, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months ha. STL, Jueteng, National, Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Lahat po ng lalabanan mo, bibigyan kita sa loob po ng 3 months yan. At every 3 days, magpapalit po tayo ng numero. Pakinggan nyo po yung sinasabi ko para po makuha nyo. Ang lucky numbers po natin, libre po yan, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee. Ayan, naipaliwanag ko na po sa mga interesado po. Make sure po na makakausap nyo muna ako sa messenger bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? At tandaan nyo po, ang lucky numbers namin.
Utang ko na lang po ng Marlboro, apat.
Ang lucky numbers po natin mga kalaki ay, wait lang po. Ano kuya?
Marlboro, apat.
Apat?
Utang ko na lang sa.
Ayan.
Thank you.
Sige po, ayan. May bumili lang po. <laughs> Ayan po mga kalaki. Tandaan yung lucky numbers po natin 3 days po bago po natin palitan. Ayan. At syempre po mga kalaki ha, make sure po na pag nagpa-member po kayo, sabihin niyo po sa akin na, sir, sabi niyo may discount para po mabigyan kita. Okay? Ihahabol kita sa discount mga kalaki. Kaya member ka sa akin ng 3 months. Ayan po mga kalaki. Okay? Ito na po mga kalaki ang mga 6-digit lucky numbers Pilipinas. Kunin mo na 642. Number 31, number 8, number 19, number 14, number 22, at number 6. Yan po yung 642. At ito naman po ang 645. Number 37, number 33, number 24, number 28, number 19, at number 10. At ito naman po ang 649. Number 25, number 27, number 18, number 32, number 43, at number 6. At ito naman po ang 655. Number 41, number 28, number 23, number 24, number 9, at number 4. At syempre ito pinakalas ang 6-digit lucky number 658 mga kalaki. Kunin mo na number 47, number 40, number 21, number 13, number 8, at number 52. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin ngayon pong alas 11 ng umaga. Kaya mga kalaki ha, sa mga tataya po dyan, 3 days po, alagaan, huwag po agad kakalimutan. At ito na po mga kalaki, ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan, first time kong babatiin ating mga OFW po dyan sa Saudi Arabia. Ayan po, yung mga Sir Red, kami po ay nagtatrabaho po rito sa Saudi Arabia. Ayan, mga ano po sila, mga sa mga malalaking company sila yata, mga truck sila, sa mga trucking sila. Hello po, maraming salamat po dyan. Alam ko po, hindi ko pa yata napapanalo ang Saudi pero marami pa tayong followers dyan. Malay mo ikaw ang una nating mapanalo ngayon. Bibigyan kita ng private lucky numbers dahil nag-message ka, nagpa-shoutout ka. Maraming maraming salamat, Kuya Jun Nato. Hello sa iyo. Maraming maraming salamat po sa mga kasama mo dyan. Saludo ako sa inyo. At syempre po mga kalaki, ito po, sa mga driver naman po dito po sa Pilipinas, diyan po sa may Iloilo. Ayan po, sa Iloilo. Hello po sa inyo sa mga driver dyan. Shout out po sa inyo dyan, kila Kuya Joel at kila Kuya Mike. Hello po. Maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa amin. Mananalo po tayo ngayon. Mag-lunch na tayo. Alagaan niyo yan. At huwag pong labas ng labas. Mainit po ang panahon. Good luck.